Yun mga ka-vlogger, sa nandito na yung ating kasama na naanod. Ah, basang-basa oh. Ah, mga ilang oras ka naanod?
Ah, ano siguro, mga dalawang oras.
Mga dalawang oras na yun oh.
Oo.
Anong oras ka nagbaba?
Umaga pa, mga alas singko.
Ayun, good morning mga ka-vlogger. Ah, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ah, unang araw namin dito ngayon sa ano, sa Laot ng Samar. Ah, ayun, may ating mga kasama, may mga huli na. Ano? Dalawang piraso. At mayroon pa dun sa unahan. Ay, ayan, nagbibirada pala ito si ano? Si Mark.
Martin ka.
Ano? Yan ay pangatlo niyang ano. Sa samuka na uluhan na balan laguma. <laughs>
Ten feet, ten feet.
Ah, ang alon natin, ang alon ngayon mga ka-vlogger ay ano, pumapalo ng ten feet. Ah, malalaki. Ang may isa kaming kasama na service na nawawala. Ah, tatapusin lang namin ito pagbira kay hahanapin namin. Nagbaba kanina na alas sais ang ano, ang umaga. Ah, time check muna tayo mga ka-vloggers. Ah, alas siyete ang ano. Alas siyete ba ka?
six thirty-six na.
Ay, alas sais trenta.
Hanapin namin si Tolorcito.
Ayan.
Eh, kanina pa wala.
Mga kalating oras na nawala.
Ay, kalating oras na. Kaya ako siya kinakabahan eh.
Malayo na yun. Nandun na yun sa ano,
Ah, malayo na. Eh, kaya na ako pati ating sa taas ang kamrote, hindi ko talaga makita.
Borongan Samar.
Ayaw, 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 ayaw.
Nandito kami ngayon sa Borongan One Ocean Pacific.
Oh, birada oh. Yan, bil bilisan mo kay
Iyan! Para ayaw, para ayaw bigyan ng pagkakataon. Aba!
Aba, lulusot na
hanap, may hanap.
Ah!
naman. Ah!
Delikado!
May hahanapin tayo.
Abang ako mo. <laughs>
Aba! Hirap, mahirap, aba, mahirap ng ganyan. Di na, aba na!
Ah! May sapay pa talaga.
Aba, delikado yung ganun!
Ah! Putang kuras!
Ah.
Wala naman yung kuras ka dito akin nilagay.
Tama-tama nga yung kasabi mo.
Kuras! Yan! Oh.
Ilisan natin dyan.
Oh, putulin mo kay may sabit. Putulin mo kagad yan luay mo.
Kay
Wala akong tayo dito na ito.
Dali.
Ay, ito.
Oo, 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 oo. Oo.
oh.
Oh, may sabit, may lisi.
Ayan, bira na kay.
Thank you man, thank you.
Susunduin daw natin si ano, Rosito, yung ating kasama.
Oh, tandaan nyo naman tayo, lagay na sa butika. Kaya mamaya tayo magkukuha na.
Ay mga ka-vlogger, yung mga pain nila, sariwa pa na pusit.
Oo, akin din.
Ayan.
Pakita mo rin yung akin. Pain ko ba?
Ayan, ayan o.
Oo.
Sariwa-sariwa yan ay. Bago lang, kagabi lang yung nahuli. Nung pagtapos nila pag ano ah, pag area ng pang tuna. Tuna na ganyan. Maliliit na tuna. Ayun, aakit tayo mga ka-vlogger sa ano, sa taas. Kaya atin tatanawin yung kasama namin na ano, series. Si ano, Rosito.
Ay!
Ay, namamasa.
Ay, ay!
Oh, ay ay. Ayan o, pasok mga ka-vlogger yung isda. Puno na kasi yung isang bodega doon na maliit. Puno kagabi. Kaya dyan muna ilalagay kay yung isang bodega doon sa loob na may tubig, tatanggalin muna tubig para mailipat yung isda. Bilangi daw. Bilangi daw, ilang piraso? quinse. Tapos quinse din kagabi. quinse din kagabi doon. thirty na. Ah, nasa lahat-lahat na nahuli namin simula kahapon alas singko ng hapon na dumating kami dito, nasa ano na siguro? Nasa forty piraso na. Yan, maganda-ganda ang ano namin ngayon, biyaya. Ah, sana naman tuloy-tuloy para makabawi kami sa krudo. Pagtakbo namin papunta dito, napakalayo. Nasa one hundred eighty miles ang layo ng aming tinakbo galing bahura ng Philippine Rise. Tinawid namin dito sa Laot ng Samar para magkaisda lang. Wala kasi kami doon kabuhay-buhay sa ano, bahura. Walang mahuli na na mga tangigi tapos mga bulong-bulong, mga ganyan, mga isda na tuna na maliliit. Kaya tumawid talaga kami dito kahit maalon. Ah, malalaki mga vlog ng alon, no? Ah, nasa ano yan, eight feet. Ah, lakas ng hangin, nasa singkwenta mahigit. Hanapin pa namin yung amin namin, yung kasama namin na service. Solo yung nagbaba. Nagbaba kanina na alas sais ang ano, umaga. Ah, malalaki ang alon. Pinilit niya magbaba. Kami hindi kami nagbaba kay ano na. Talagang malalaki yan ang alon na yan. Delikado baka mataob. Hanapin muna namin yun, baka nalubog na yun.
Doon namin mga ka-vlogger sa hanapin, no? Sa baba. Oh!
Dapat basta iba ang lalim yun. Talaga nila. Ah, yun ba? Yung sakto na yan talaga walang Ayan. Kaya. Hindi, sama.
Ayan. Ah, nagpalulos na kami mga ka-vloggers kay amin, amin hahanapin si ano, Rosito, yung aming kasama na isa. Service. Yan yung nakasampa kagabi, oh. Sa kasunod ko. Bumaba kahit malakas. Hindi naman siya inutusan na magbaba. Talagang siya nagdesisyon na magbaba para makaisda siya. Bumaba. Pinilit niya kahit malalaking alon. Ah, kawawa naman, baka nalubog na yun. Talagang nagpilit siya pagbaba, gawa na napakalaking napakalaki ng utang niya mga ka-vloggers. Ah, mahigit isang taon na yung utang niya, hindi niya na mabayaran. Nasa seventy na, seventy thousand. Kaya naniguro talaga siya maka ano, isda para makabayad na. Kawawa naman. Ah, tagal-tagal na panahon hindi siya nakatanggap ng ano, balanse. Lagi siyang shorted. Napakalaki ng utang na. Ah, pag nakaluwag-luwag tayo mga ka-vloggers, ah, pag nakasahod tayo ng maganda, ah, tutulungan natin yung mga kasama natin na nabaon na sa utang. Ah, kalalaki ng alon, no? Oh. Lulubo. Ayun, nandito tayo mga ka-vlogger sa pinakataas. Ayan, oh, solar. Para matanaw natin dito kung saan na yung manda.
Ayan na mga ka-vloggers, na nakita na namin. Ayan o, nasa lubong namin. Nan, na, nandara na. Nasiraan niya ata ito. Nag-ayos ito ng makina niya. Matagal ito nag-ayos. Uh, katapos lang siguro. Ayan o. Nanakbo na siya. Mag-iisang oras na ito siya na wawala sa ano, mother. Dito sa mother boat. Ayan na, balik na kami doon sa ano, area ng pinanguhulihan namin ng ano, mga yellowfin, mga tuna na maliliit. Ayan na siya. Nasiraan ito. Naigi, inandara na. Ayan na, tatampa na. Makina. Makina.
Hindi naman, hindi siya nalunod. Nasiraan lang.
Mga kavloger, sa nandito na yung ating kasama na naanod. Ah, basang-basa oh. Ah, mga ilang oras ka naanod?
Lamig. Ah, ano siguro, mga dalawang oras.
Mga dalawang oras sa'yo, no?
Oo.
Anong oras ka nagbaba?
Umaga pa, mga alas singko.
Alas singko? Madilim-dilim pa pala yung pagbaba mo pala, hindi ka na inandaran?
Nandara na po, namatay man. Nasa sinabuyan ako ng alon. Grounded. Grounded ang kuwil.
Ah, yun ang diferensya kaya hindi kinandaran?
Oo. Oo, tinanggal ko pa yung kuwil. Nilinisan ko pa. Ah, malayo na ako. Nagtatlong milya na.
Akala pa naman namin nalubog ka na. Layo mo na eh.
Ah, layo na. Ah, tatlong milya na ako. Hindi ko na halos makita ng kuya. Layo na.
<laughs> May kinandaran ka.
Oo. Nilinisan ko naman. Paglinis ko ng kuwil tsaka karburador. Ah, nandara na. Ay, tama-tama, sinalubong niyo ako.
Hindi ka man na nakarya ng pataw.
Hindi na ako nakariya. Wala. Nanod na ako.
Sayang.
Sayang talaga eh. Kumain pa naman sana isda eh.
Oh. So, yun mga ka-vlogger, sa uh, sayang yung pagbaba niya. Ah, naanod, naanod pa siya. Tapos hindi man lang siya nakapag-area ng ano niya, mga pataw. Ah, uh, yung makina niya kasi na anuhan, nabasagan ng alon, nabasa, kaya hindi na umandar.
Malaki ang alon.
Oh, nasa ten feet siguro itong alon na ito. So, yun. Ah, uh, bali hanggang dito na lang ating video mga ka-vloggers. Uh, abangan nyo namin next video na susunod. Ah, uh, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong palabas sa video. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. At mag-iingat po tayo lahat. God bless po. Bye-bye!